Po natin sa linya ngayon ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Ukol pa rin po sa issue ng investigasyon sa POGO kay Alice Guo at sa pagiging Chinese spy di umano ni Alice Guo. Kasama po natin si Senator Risa Hontiveros. Magandang umaga, Senator.
Magandang umaga rin po, DJ Chacha at Sir Ted.
Good morning po, Senator Risa.
Morning.
Thank you for being on the show. Alam po namin busy-busy kayo kaya salamat po sa pagpapaunlak sa interview.
Welcome po. <laughs> Salamat din po.
Yes po. Diretso po tayo agad dito sa mga issue. Marami-rami po ito, ano?
Opo. Oo nga.
Maraming bagong pangalan na lumutang dito sa investigasyon. Let's start with the self-proclaimed Chinese spy na si She Zhijiang. I believe nakikipag-ugnayan po ang inyo pong opisina para magkaroon po ng contact dito kay She Zhijiang.
Yes.
Sa pinakahuling balita, ang sinasabi hindi po kayo napayagan. Meron po bang latest update ukol dito?
Opo. Well, ganun pa rin po. Nung sinikap ng opisina ko na makausap si She, napag-alaman na nga namin, well, dun pa lang sa Al Jazeera documentary, nakakulong siya sa Thailand. So, sumulat ako sa Philippine Embassy sa Bangkok para humingi ng tulong, pero sa ngayon, because of diplomatic reasons, naghihintay pa sila ng instructions mula sa DFA kung papaano gawin ito, lalo pa di naman ordinaryong preso itong si She. So, gayon pa man, hindi rin huminto yung opisina namin and through other networks and sources, na-contact namin ang kumpanya ni She, yung Yatai Corporation. Pero sabi din naman nila, wala na silang lahat na access kay She. So naghanap pa rin kami ng iba pang paraan para may makausap sa Yatai. Eventually, nakapanayam naman namin itong si Wang Fu Gui, cellmate daw ni She na tagatago ng ilang confidential file kung saan nandun naman yung dokumento na di umano si Guo Huaping ay state security agent ng Beijing. So nakapag-Zoom interview naman kami kay Wang. At sa interview na yon, pinanindigan talaga niya na espiya daw si Guo Huaping. In fact, pinondohan pa daw ang kampanya ni Guo Huaping ng Chinese State Security. At may state security agent daw na nagngangalang Ma Dongli na siyang nag-recruit daw kay Guo Huaping at pati kay She na magtrabaho para sa Communist Party of China. Eh, syempre, DJ Chacha, lahat ng impormasyong ito ay dapat may doble o triple o mas marami pang pagbe-verify. Kasi posible naman na itong sina Wang at She ay may sarili ding mga agenda at interes. Kaya we take all that information with a grain of salt.
Yung pong binabanggit nyo kanina na mga information na hawak nitong si Wang, nung nakausap po ba siya ng inyo pong mga kasamahan dyan sa Senado at even ng mga tauhan po ninyo, may possibility po ba na maibigay itong mga information daw na hawak ni Wang against Alice Guo na magpapatunay na siya nga po ay isang Chinese spy?
Yes. Ayon kay Wang Fu Gui, lahat ng ginagawa niya, pati yung pag-decrypt ng mga encrypted files ni She Zhijiang ay ayon sa pagpapayag ni She. So mukhang pati kung ipaabot sa atin yung mga impormasyong hawak niya ay kailangang papayagan muna ni She. Pero sinabi ni Wang dun sa Zoom interview namin sa kanya na willing daw si She na makipag-cooperate sa Philippine government. Kaya nga DJ Chacha, sa hearing namin kahapon ay talagang nanawagan ako sa DFA na gawin ang lahat ng makakaya nila, instruction na nila ang ating embahada sa Bangkok, ang DFA o ang gobyerno mismo natin ay makipag-ugnayan sa ministry o sa gobyerno mismo sa Thailand na sana magkaroon ng access yung ating gobyerno dyan kay She.
So ibig sabihin, ito pong mga pahayag ni She at ni Wang at yung isa pang pangalan na iniuugnay kay Ma Dong Li, eh basically, puro po mga salita pa lang ang meron tayo ngayon.
Ma Dong Li, opo.
Wala pa talaga tayo ngayon hawak ng mga dokumento na magpapatunay ng kanila pong sinasabi.
Well, meron tayong yung record ng Al Jazeera documentary. Meron po tayong yung aming Zoom interview. May reported, pinag-usapan na mga files ni She Zhijiang na ayon kay Wang Fu Gui ay magiging willing si She na ipaabot ito at iba pa daw na mga hawak ng impormasyon sa gobyerno natin. Basta't makontak na si She sa pamamagitan ng ating gobyerno.
Opo. Ma'am Risa, hanggang saan lang kayo, hanggang saan lang po kayo dito?
Opo. Sir Ted.
Hanggang saan lang po kayo? Saan kayo hihinto?
Kami po'y hihinto dapat, Sir Ted, sa pagdinig kahapon. Nga lang lumabas itong mainit na issue ng Al Jazeera interview at yung pag-appear ng isa pang resource person na si Mary Ann Maslog. So dalawang malalaking issue na isasara na po talaga namin sa huling-huling hearing sa susunod.
Mhm.
Yung susunod na hearing po ay magiging huli na para makapag-turn over kami sa executive at lalo na sa intelligence community nila, lalo na nitong importanteng issue ng posibleng espionage.
Mhm. <clears throat> Mm.
At pagkatapos niyan ay amin ang isusulat ang aming committee report.
Mm. Opo, opo. So, kumbaga po, Ma'am Risa, medyo doon tayo mabibitin at bahala na yung government agencies to dig further doon po sa espionage issue. Ano po, no?
Opo, opo, opo.
Well, at the very least, binuksan at pinapasukan na namin yan kasi di ba, Sir Ted, kung nakakatanggap tayo ng impormasyon na may seryosong implikasyon sa ating pambansang seguridad, responsibilidad din namin na makinig sa mga sources at mas lalo pang mag-imbestiga.
<clears throat> Mm. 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 Opo.
And lahat tayo gusto makarating sa katotohanan.
Opo.
So, lampas dun sa Al Jazeera documentary, lampas sa Zoom interview kay Wang, na-confirm namin na may mga travel records nga yang si She Zhijiang papasok at palabas ng Pilipinas maraming beses.
Mm. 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 Opo.
Nalaman din natin na si She ay talagang nagkaroon ng iba't ibang mga business sa Pilipinas.
Mm. Mm.
Halimbawa, gambling din talaga pa at iba pa.
Mm.
Kailangan pa nating alamin sino dito sa Pilipinas ang mga nakatrabaho niya at may opisyal ba ng gobyerno na nakipag-ugnayan pala sa isang confessed Chinese spy.
Mm.
So, marami pa talagang mga tanong.
Mm. <clears throat>
Nakakakilabot din isipin na baka marami-rami na pala ang mga espiya dito sa Pilipinas ang hindi natin namamalayan. Hindi natin alam na napasukan na pala tayo.
Mhm. <clears throat> Mm. Mm.
At kung mapatunayan yan, well, itong mga foreign agents ay ginagawa ang lahat, no? Minsan nga nakikipagsabuatan pa sa mga kriminal o sa mga POGO bosses o sa mga scammer tulad sa ibang mga bansa para manghimasok din sa Pilipinas.
Opo, opo. Hmm. <clears throat> Mm. Mm. Mm.
At napakalaking banta ito sa ating bansa. Kaya umaasa ako na ang ating mga security agencies ay aktibong nagbabantay tulad ng ipinamalas ng NICA sa hearing namin kahapon para mapanatili ang seguridad ng ating bansa.
Hmm. Mm. Mhm. Opo. In furtherance, ma'am, dito po sa inyo pong pagkuha ng napaka-importanteng impormasyon on our national security, that will be a different committee na po.
Not necessarily, Sir Ted, kasi ipapasok na po namin ito sa committee report.
Okay. Mhm. <clears throat> Mhm.
Hopefully, gamitin ito ng executive agencies at constitutional bodies tulad ng ginawa na nila habang umaandar ang aming investigasyon laban sa POGO.
Mm. Okay.
In fact, nakapag-ban na sa POGO, sa SONA nung nakaraan. But definitely, yung mga rekomendasyon namin at kung may susunod pang mga resolusyong ihahain ay pwede ring patuloy na i-take up ng iba pang mga Senate committees.
Opo, opo. Sige po. Ma'am, dito po sa nangyaring executive session with Alice Guo, no?
Opo.
Opo, alam namin na may mga prohibition dyan sa paglalabas ng impormasyon.
Opo.
Pero kung kayo po ay maghuhuli ng hearing, nangangahulugan
Opo.
na wala na po kayong <laughs> iba pang iimbitahin o tatanungin. Parang wala bang bigat yung sinabi niyang gaano dahil sa kasi po usually ang mga nagiging usapan dyan ay magiging daan o susi to explore further ano po.
Yes.
Pero ngayon ho ba dahil kayo po ay magsasarado na, mukha bang hindi ho masyadong ano pang inyong assessment doon sa pinakabago pong mga binanggit itong si Guo sa inyong executive session?
Correct.
Mukhang, Sir Ted, may mga puntong lumabas. At muli tulad ng unang executive session, hindi ganun kabago o earth-shaking, pero ilang mga issue na bahagyang nabubuksan na sa hearing at aming pong susubukang buksan pa at i-establish more solidly. Kaya meron pa rin po kaming iimbitahing mga resource persons sa huling pagdinig, kasama po ang ilan na hindi pa nakapagsalita nung huli, whether in open hearing or in executive session.
Okay, opo. Sige po. So, ma'am, ito po bang si Alice, ano na ho ngayon ang klaro? So far po, sa dami ng inyo pong ginawa pong pagdinig dito, ilang mga araw ito, ano na ho ngayon so far ang establish po ninyo?
Opo. Opo. Ang established po kay Guo Huaping ay hindi siya si Alice Guo, siya ay talagang si Guo Huaping na hindi Pilipinong mamamayan, kundi isang Chinese national na pinanganak hindi dito sa Pilipinas, kundi sa China, dumating dito sa isang taon na hindi siya sanggol, hindi siya dito kasi pinanganak, siya po ay tao na, bagamat maaring minor pa noon. At siya po ay ginamit ang kanyang nakuhang irregular na birth certificate para magpanggap na Pilipino, para magtayo ng mga negosyo dito, maging daan iyon para sa pag-establish ng POGO business mismo. Tumakbo pa siyang mayor at habang nananatiling negosyante sa POGO at alkalde pa dito sa Pilipinas kahit siya'y dayuhan, ay ginawang cover yung POGO na yan para sa iba't ibang mga krimen laban sa ating mga kababayan, mga krimen na paglabag sa batas ng ating republika at ngayon, mga krimen at criminal connections na binuksan noon at ngayon mukhang lumalalim, hindi pa conclusive pero mukhang papunta doon na may kinalaman sa mga banta sa ating pambansang seguridad.
<clears throat> Opo. So, yung pong relasyon niya kay Tony Yang, Michael Yang, the Yang Brothers, na-establish na ho ba ito?
Yon. Papunta na po kami doon, Sir Ted, dahil sa pagtatanong namin doon kay Tony Yang, sa pagtatanong na rin doon sa mag-amang Zhao na nasa raided Pogo Hub naman sa Cebu, kung saan nahanap yung ilang mga dating empleyado o manggagawa ng raided din na Pogo Hub doon naman sa Porac, kina Cassandra Leong at Duan Renwu, na may kaugnayan din sa raided Bamban Pogo Hub nina Guo Huaping, ay lumilitaw yung mga connection sa dotted lines nitong iba't ibang POGO bosses sa iba't ibang lugar sa Pilipinas na yung iba sa kanila ay mga dati ng karakter sa Pharmally investigation ng Senate Blue Ribbon Committee noon.
<clears throat>
So yung Yang connection, at alam naman natin kahit nung sa Pharmally noon, sinisilip namin kung yung Yang connection na yan dahil si Michael Yang ay naging special economic advisor ni Duterte, kung pati dito sa POGO ay meron na ngang connection dun sa dating presidente. So itong cast of characters, parang pareho noon, pareho na naman ngayon at mas malawak pa, at ngayon na nga naiuugnay pati ng NICA sa posibleng espionage activities.
So ma'am, kayo na po ang nagbanggit, no, nung Michael Yang at relasyon kay dating Pangulong Duterte.
Yes.
So far po ngayon, wala pa pong established na direct link o sa inyo ho bang pagkakaroon ngayon ng huling hearing, meron na po tayong impormasyon doon?
Meron na pong impormasyon, Sir Ted, at susubukan na namin ipin down sa huling hearing yung mga koneksyon ng magkapatid na Yang, no, sa iba't ibang mga organisasyon o iba't ibang mga party o mga mala party unit dun sa dayuhang bansa.
<clears throat> Opo. Meron din ho ba kayong impormasyon din na maaari pong makapagsabi na itong si Cassandra Li Ong ay questionable din po ang kanyang citizenship?
Actually, lumabas yon sa isang nakaraang hearing pa sa pamamagitan ni SP Pro Tempore Senator Jinggoy na kahit pala yung birth certificate di umano ni Cassandra Li Ong sa San Juan City ay tulad nung kay Guo Huaping noon sa Tarlac ay irregular din. Opo, dahil may mga mukhang fictitious na entries dun sa kanyang birth certificate. Halimbawa, kung tama yung naalala ko, yung address di umano kung saan ang kanyang pamilya daw noon, pati ang pangalan daw nung nagpanganak sa kanya, eh pinasinungalingan ni SP Pro Tempore Jinggoy. So maaring papunta din doon, Sir Ted, ang usapin ng nationality ni Cassandra Li Ong.
Opo, opo. Yung po bang kanyang pagtakas, maiklaro ho kaya ito sa last hearing po ninyo, ma'am?
Yes.
Talaga bang meron pong matibay na impormasyon para matukoy na itong si Mary Ann Maslog ay isa sa mga tumulong sa kanya para makaalis ng Pilipinas?
Yes. Yung misteryosong Mary Ann Maslog ay mas i-establish pa namin ano ba talaga ang naging papel niya kung meron man talaga dito sa usapin ng pag-aresto. Kasi sabi niya, kukumbinsihin daw niya na mag-surrender si Guo Huaping. Pero itong si Mary Ann Maslog, that aspect aside, eh, titignan pa talaga namin ano ang kwento ng pagtakas ni Guo Huaping. Dahil sa nakaraang hearing, sinabi po ng Bureau of Immigration Na-confirm din nila yung nakumpirma namin dati na meron talagang genuine na stamp ng ang passport ni Guo Huaping doon sa Kuala Lumpur International Airport, Sir Ted.
Mhm. Mm. Mm, mm.
So para sa BI, as of yesterday, mas matibay na teorya na tumakas si Guo Huaping, hindi sa dagat tulad ng mahaba at buhol-buhol na kwento nila, kundi sa ere.
Mm.
So kung may genuine stamp sa passport ni na Guo Huaping sa KL International Airport, magwo-work backward ngayon ang Bureau of Immigration sa pag-intindi ko para matrace saang airport, saang flight, saang eroplano tumakas si Guo Huaping mula dito sa Pilipinas.
Opo, kailan po inyong last hearing po, ma'am?
Itatakda na po namin, Sir Ted, hanggat maaga sa buwang ito.
Opo, opo. At gaano po katagal bago kayo makabuo po ng committee report kaya dito? Kasi mahaba-haba ito na transcript.
<laughs> Yan ang tanong. Opo, medyo 4 na taon ang investigasyon nito pero hanggat maaari ilalabas din namin ng mabilis dahil nga habang tumatakbo pa lang yung aming mga hearings, nagkaka-parallel investigations na rin ang mga executive agencies at constitutional bodies at nakakapag-case build-up na rin sila, bunga din ng aming investigasyon, naghahain ng kaso, nagpapataw ng disciplinary action sa kanilang mga erring officials at employees.
Mm. Mm. Mhm. Opo. So mahirap po ito pagbuo ng committee report na ito.
Pagpupursigihin namin, Sir Ted.
<laughs> Matapos kaya yan bago matapos ang taon?
Ay, naku, dapat naman po, opo.
Opo, opo. Ma'am, ito lang po, ano, ma'am, hindi po naman po mamamayagpag itong POGO ni Alice Guo, POGO ni Cassandra Lee, kung hindi po pinayagan ng PAGCOR.
Opo.
Dun, medyo kami lang po ay nagtataka bakit ang PAGCOR para nakakalusot dito sa kanila pong responsibilidad at kanila pong kapabayaan dahil sa itong mga sinalakay po ng PAOCC na mga POGO hubs actually ay may mga POGO license at IGL license.
Correct. Yes. Correct.
Opo, sa inyo ho bang, ano bang aming aasahan po sa inyo, ma'am, dito ho sa investigasyon kung saan ang PAGCOR ay mukha pong nakakalusot?
Correct. Well, may ilang mga hearings din na naitanong namin sina PAGCOR Chair Tengco, pati si dating PAGCOR Chair Domingo.
Mm.
At for one, Sir Ted, i-hold ko talaga si PAGCOR Chair Tengco nung sinabi niyang kahit yung mga post-POGO na IGL, pareho lang yan sa POGO. So covered sa ban na inanunsyo nung SONA.
<clears throat>
Pati yung mga pre-POGO na mala-POGO, halimbawa yung mga inisyuhan ng POGO licenses ng mga special economic authorities tulad ng CEZA.
Mm.
And by the way, CEZA visa, bukod sa 3 o 4 pang klaseng mga visa, ang nakita naming inisyuhan at nagamit ni na She Zhijiang at pati ni Ma Dongli para lumabas-masok sa Pilipinas ng maraming beses.
Mm. Mm. Mm.
So, basta POGO, whether yung mga dating POGO or yung mga bagong IGL ngayon, hindi pwedeng ma-exempt sa total POGO ban. Lahat po sila ay dapat nagwa-wind down ngayon hanggang December 31 at lahat po dapat ng kanilang mga dating empleyado ay nahahanapan ng alternatibong trabaho at hanap buhay. Kaya tigilin na ng sino mang tao o grupo na gustong magpa-exempt dahil mag-exercise ng oversight ang Senado sa implementasyon ng total POGO ban.
To answer my question, ma'am, ano ho ang pananagutan ng PAGCOR? Again, doon ako babalik kasi, ma'am, binigyan nila ng license at hindi nila ini-inspeksyon.
Opo. Opo.
Hinayaan pa nila ng PAOCC makadiscover na may ginagawang illegal.
Opo. Ang responsibilidad po at accountability ng PAGCOR ay tama kayo dun sa unang pag-issue ng mga POGO licenses. Sinabi ni PAGCOR Chair Tengco noon na 200, parang 290 plus licenses totally ang na-issue noon. Nag-lapse ang 250 plus na licenses o hindi na nag-apply ng renewal. Kaya hanggang sa panahon na nire-raid na ng PAOCC ang mga POGO hubs at may bago pa lang ngayon, halos malapit lamang sa Senado, sa Pasay City ulit, ang PAOCC, eh, may 40 plus pa na natira. So ang responsibilidad po ng PAGCOR ngayon at noon ay para sagutin. Tama kayo, bakit hindi na-inspeksyonan regularly? Nakita po namin yon sa POGO Hub sa Bamban at saka sa at least isa pa na merong di umanong mga apat na in-house na PAGCOR inspectors, pero bakit mukhang hindi nila ginagawa yung trabaho nila, hindi nila nakita at na-flag kaagad yung mga scam operations doon at iba pang mga krimen.
Opo. Sige po. Masalamat sa panahon. Ma'am Risa, pahabol lang ito.
Salamat din.
Opo, ma'am, opo, sa Cambodia, meron pong na-rescue na 20 Filipina, no, na ginagawa pong surrogate mother.
Opo. Opo. Opo.
Ito ho'y under your committee. Anong balak niyo, ma'am?
Grabe, Sir Ted. Ngayon pa lang, mula nung nabalitaan namin nga kahapon, nagda-draft na po kami ng resolusyon para i-file din po at maimbestiga ng Senado. Grabe kung bakit tuloy-tuloy ang mga krimen, multiple crimes, laban sa mga kababaihan, laban sa ating mga kababayan, pati po sa ibang mga bansa.
So balak niyo po din itong imbestigahan, ma'am. Ito pong human trafficking na to.
Yes po.
Opo.
Human trafficking, paglabag sa karapatan ng mga kababaihan at mga bata.
Opo.
Opo.
Opo. Sige po. Ma'am, salamat sa inyo pong panahon. Thank you, ma'am. Opo.
Salamat din po, Sir Ted.
Opo. Thank you.
You're welcome.
Thank you. Ang chairperson po ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.